Dito kami sa Tokyo. <laughs> Shout out sa inyo lahat mga idol. Minsan-minsan, igala natin yung mga katawan natin. Dito kami sa ano, sa SM. SM Baliwag. Eh! Ayan natin mga idol. Presyo na mga ano, presyo ng t-shirt. 500. 549. Pangmayaman to ah. <laughs> Ayan mga idol. Dito kami sa Vince, mga idol. Tingnan natin mga idol mga chili. Tingin na tayo kasi. Benz pa yan. Pangmayaman yan mga idol. Di kaya natin pera. Di afford. Magkano tuwalya? 5-4. Maganda to. Koto kasi to eh. Tuwalya pa lang, 549. Taas. Tado. Shout out mga idol. Gagala-gala tayo mga idol. Shout out nga pala lahat ng mga OFW dyan. Sa lahat na mga kapwa ko content creator, shout out sa inyo lahat mga idol. Maraming maraming salamat po sa inyo at suporta. Dito tayo sa isang SM Baliwag. Titingin-tingin lang tayo mga idol, di man tayo bibili. Kasi wala tayong pera. Mahal ang bilihin pagdating sa mga store SM. Pangmayaman.
Yan. Shout out, shout out. Shout out. Shout out. Shout out. Shout, shout daw, shout, shout. <laughs> Shout out daw. Sa pamangkin ko. Shout out. Shout out dyan mga idol. Shout out sa inyo lahat. Dito tayo sa SM Baliwag. Nag-iikot-ikot tayo kasi wala tayong pera. Papalamig lang. Ayan, yung aking kasama nasa likod. Ayan, oh. Sama ko yung pamangkin ko. Nagyaya na mag-SM. Shout out sa inyo lahat mga idol, shout out. Nag-SM Baliwag, wala pera. Nag-ikot-ikot lang tayo mga idol. Ah, may nag-aabang na dito ah. <laughs> Shout out sa inyo lahat mga idol. SM Baliwag tayo. Mga idol. Shout out sa inyo lahat.
Ah, gusto mo na doon?
Magpapalamig muna tayo. Ayan na, sandal.
Ah, doon muna, doon na tayo.
Lipat tayo ng upuan. Shout out. Ayun na. Nag-iikot-ikot lang. Wala tayo pera. Papalamig lang sa isang mall. Tambay lang.
Shout out sa inyo lahat at sa suporta. Thank you so much everyone guys. All around muna tayo sa isang mall. SM Baliwag. SM Baliwag mga idol. Shout out dyan mga taga SM Baliwag. Shout out sa inyo lahat. Ayan na. Sa loob po ng SM Baliwag po yan mga idol. Shout out sa inyo lahat. Ayan mga tao sa Muraga. Baliwag tayo, Baliwag. Sa Baliwag kami mga idol. Shout out sa inyo lahat. Ayan ang maraming tao.